Auntie Paseng, itong tanim mong kabatiti, oh, kadami ng ano, bulaklak. Baka pag-uwi mo, mag-harvest ka na.
So, ayan mga ka-dragon. Bali, ang ating pananghalian ay sinigang na buto-buto. Ayan. Buto-buto ng baboy. So, ayan guys, maulan kaya naisipan kong magluto ng masarap na sinigang. So, yung tatlo guys, busy doon sa pagdadamo ng ating paligid. Dahil makapal na naman yung ating damo. Ako naman ay busy dito sa kusina. Alam niyo naman, laging in charge sa kusina ang charat. Mag-ano rin tayo guys, lilitsong kawali para meron tayong ibang putahe. Sarap. So ito napitas namin sa, ay napitas na bili namin. Ito napitas namin dyan sa tabi-tabi. Ito naman yung aming tanim. Sariwang sariwa. Ihalo natin sa sinigang.
Sarap ng ating sinigang. Sakto sa maulan. May bagyo yata ngayon kaya maulan ang ating panahon. Magsigang. At napagod si Tita Ligaya. Kakahiya naman. Lagay natin ito lahat.
Oo. Sarap nga yan. Oh, katataba.
Iko natin yung iba tira para may pangsahog tayo dito.
Higop sabaw ang ulam natin ngayon guys. Perfect dahil ano, umuulan. Paborito na naman ni Tita Ligaya. Parang pasarap ng pasarap. <laughs> Kahapon ante alimango na, ngayon karne. Aro talaga mag-high blood na.
Nagkwatay ko man, nagbite.
Nag-BP. Ay, nag-BP ako kanina. 97 over 56.
Bukas ante, magmunggo na lang tayo. Di bali karne man sagpaunan na eh. Nagadudatan na eh. Ano ba?
Nag-uumapaw sa talbos.
Isang kaldero na namang talbos ko. Bali pag naluto naman yan. Ano, kakaunti na. Break time na!
Ito na lang guys yung aming tatapusin na ano, yung grass cutter. Tsaka yung sa gilid ng okra. Ang daming bulaklak ng ano, kabatiti. Antipaseng, itong tanim mong kabatiti. Oh, kadami ng ano, bulaklak. Baka pag-uwi mo, mag-harvest ka na. <laughs> Ito, oh. Patola.
Parang nasasanang naman tong okra natin, oh. Ayan, oh, pabulaklak na rin. Matubig dito banda. Nakakainis tong insekto na to guys. Oh, binubutas niya yung mga tanim namin. Yung para siyang kuwan. Tipaklong baga yan. Ayan, oh. Kadami, oh. Nakatanim na rin tong kapitbahay namin dito. Sinamantala niya rin dahil umulan kahapon. Pero yung pinakataas hindi pa tapos.
Antay mga nan, karuba. Ne, nagaduti si tayo na eh. Sarap pumigop ng sabaw. Sarap. Gulay overload na naman. Ay na eh. Ta, papasimanan. Ito pa yun eh. Sarap.
Panginoon, salamat sa biyayang pinagkakaloob mo sa amin. Magsilbing lakas namin ito sa patuloy na paglilingkod sa iyo sa ngalan ng Jesus. Amen.
Amen. Kain tayo mga
Kain tayo mga
Kain tayo mga
ka-dragon.
ka-dragon!
ka-dragon. Pau, naka-smile na naman talaga. Kaapag naman di sila. Pau. Sabi ng Tipasing, nung nandyan ako, puro inabraw.
Wala yung taga-abraw natin eh, kaya kuwan.
Kaya puro ganyan.
Puros kwan.
Nung wala ako, kuwan, kasasarap na ng ulam.
Hindi kami marunong maggulay na masyado eh.
Daba. <laughs> Pakon ka.
Puro man masasarap ang alam ni Juan magluto, kala mo.
Galak kumabagas na, maperper.
Ako, high blood.
Pang HB.
May gulay naman to. Dami ng gulay, oh. Gusto ko yung okra.
Tapos yung sitaw fresh pa ng bagong pitas.
May agaling ng sitaw.
Gusto ko nga mag-adobo kanina, kaya lang masyado lang tayong maraming ulam eh.
Si Kapitanan.
<laughs> Kaya masyado ng marami kaya.
Baka hindi na makauwi sa Tiligaya eh.
Hilaw mo amin na.
Ano naman?
Idam ng mga lasidada.
Magluto eh.
Nasaluyo man pa.
Lutong.
May second batch nga pag naka uwi ka.
Masarap yung luto talaga yung hanggang loob.
Bagay, yung dapat eh.
Ano yun, yung kamote.
Hindi.
Kanin.
Itadtarin mo na eh, bago mo iluto. Ay, ikon mo ulit. Pag ganyan, kahirap.
Rito.
Nababati, kilugan.
Kain tayo.
Buti na lang napalambot ko yung karne. Matigas.
Kain tayo pasing, Sir Gayem, kain po.
Mangan tayo, guys.
Mangan tayo amin.
Sir Anonymous, kain po.
Manong John.
Kain tayo.
Manong Supangan.
Kamusta ka Manong John? Mangan tayo.
Mangan tayo amin.
Hindi oh, pang pahibla daw. Gakain kang tabante.
Okay.
Siyempre, karne yan.
Favorite niyo baga?
Linis ko.
Baga.
Magpay taba, ngayon sa taon.
May buto.
Ay sa yung pagkuhan. Lasag na pure.
Siyempre, unahin yung kamote guys. Paborito.
Paborito ni Auntie Ligaya.
Kunak na maibas di uring-uring. Nagrigat nga paloob na nga natin karne.
Ikan ko nga bitsin.
Bakit?
Ito lang siguro.
Hindi naman nakaraan.
Na-frozen kasi.
Nalalaka pa isang maluto ko, nakapusin.
Higop sabaw. Ano yan? Nagbili ulit sa atin ng karne niya? Paninda?
Hindi.
O yung yun pa rin?
Yun pa rin bago yun.
Panibago yung pork chop niya?
Yun yung bago. Yun yung bago ulit?
Nagkuhan siya.
Nagbalik karne di kasi. Hindi pa ako nakabili kung kunano.
Yung 4 piece. Yung karne.
Hindi maggulay ko.
Ayaw na maggulay, mama.
Kala ko ito na.
Bukas na ako maggulay.
Ante, baka bukas sugpo na. Na.
Ay,
Saka,
Sugpo na naman.
Hindi na eh.
sabi niya, saka na eh. Gusto niya balatong. Kanina niya pang sa amin.
Tapos pag
Mudo na naman daw.
Adi nabraw ay nabraw tayo di ko kan naramanan.
yung balatang?
Kaya masakal na ba?
Eh.
Kailan?
Forte.
Yung tinda mo.
Ikaw naman nagluto. Sino nagluto?
Yung isang mag-isa. Di ba napanak ba dyan?
22 man yung kanin. Ayun na naman, 22 yung kanin.
Kaya nga dito 20 sana. Itama yung binigay mo, mali yung
Oo nga, sabi niya rin doon, no?
ha? Di ba 250 mami?
Kaya pinanood ko.
Kinita mo?
Da 30 yi kwa.
Sa kanin?
30 yin, 30 yin muna di 225 kuma.
Laki rin pala.
Ilan yung kinita mo sa kanin?
May dalawa yatang naiwan.
Isang rice cooker.
Dalawa isa.
Ikaw? Ewan ko ba? Parang
190 dem.
150.
Kaya ay ata ng doble din.
Hindi mo kasi tinda nito. Kung buto lang. May konting laman.
Ito po sa kanta.
Ah, masama ay
Lima ko.
Hindi.
Wala na kalating juli. Wala Lala na tanalo ng tayo. Dapat naglengan kasi ito. Nagluto mo ah.
Ha?
Ure, nagluto mo rin mabawang.
Madami niya kasing mantika. Tsaka ano, nakakuha ng gusto nalaga, kaya malambot.
Damag ko na nga nalim talaunay. Ako ah.
Hmm?
Nalim talaunay. Dadakan mo.
Hindi magkibsa.
Ayan.
Ang kanin.
Ay, meron pa doon. Ano kaya?
Hindi ang pagsasabi ko.
Matigas ito ng ano, ano ko.
Favorite ang tayo, te. Di matanggal.
Ay, sugan pala.
Si.
Meron ba? Buti dinagdagan ko pa palang konti itong kanin. Hindi ko, meron pa?
Dami pa doon. Hmm.
Kala ko wala na.
May pagkain pa si Rambo doon.
Kuha, meron ba ito?
May pa nga doon. Ang hindi ko nakuha.
Sarap ng sitaw, katamis.
Ano sana?
Ang dami masarap.
Ano
Bagong pitas yun.
Dali na doon ulit.
Maano, may amoy pa
Ayoko yung ano, yung kulay isang,
Nagliga mo.
yung makusyaw.
oo. Parang kahit bagong pitas nila, ano yun.
Mm.
Parang lanta, papalanta mo.
Mas maganda yung green na green.
At yung mga sitaw ko na ano,
Magkano to? Piso isa?
yung
Yung sitaw kanina?
lamisa.
Piso isa?
Yung?
Bilang ko.
Hindi nakatali.
Sa bundle siya nakakuha. Sa bundle.
Tapos yung gabi.
Sa
Sarap yung
Nagluluto ka rin ng ganito, ante?
Hindi, hindi ako naglalagay ng gulay. Sa salungot.
Hindi makabingay eh. Lalo kung marami kayo, dat haluan nyo ng gulay.
Ito. Napagdisan ayun ko.
Nanti nita.
Ano lang nilalagay mo?
Ha?
Ano lang nilalagay mo?
Hindi repolyo ko, hindi repolyo.
Parang nilaga lang.
Hindi, yung ganitong sinigang. Yung sinigang, niluto.
Puro nilaga nga sila.
Kuha.
Sibuyas.
Ay, yung talaga sibuyas na ba ay paminta. No?
Nilaga yun.
Nilaga yun,
Nauso ka.
hindi yun kuwan.
Minsan ay sinigang na sampalok ah.
Patis eh.
Lumaban?
Tangken ko araw.
Hindi.
Hindi masyadong napalaga. Mahirap mo kasi. Matagal. Ang cellphone natin. Ano
Hindi na iba siya.
Hindi na nervous ako dun sa kulay.
<laughs> Maubos mo yan.
Puti ka.
<laughs> Maubos mo yan, tita.
Hindi ka nung tumatagarang-garang ako ah.
Lang.
Busan ka na ng talaga ito'y karne. Madanagan kami na. Lumaibos na. Nagadaw.
Yung mga nagamukbang no, naubos nila.
Dati nagkuhanap yung kalabasa.
Yung buong bato. Na, apo.
Tas matataba pa yung mga nagamukbang, no? Buti hindi sila na...
Di ba may namatay na nga? May blood.
Meron eh yung kwan.
Putok batok. Yung nagkuhan ng
Lamang mang.
Yung, hindi yung ulong.
ulo ng kwan. Kung baka.
Baka ba hindi buong manok? Yung pati buto kinain niya.
Ay, oh, baka iba din yung nakan ko.
Tapos babayaran siya ng 20,000 yung nag-comment. Ubusin niya daw yung isang buong manok. Pati buto.
Baka na nga buto.
Kunan daw siya ng 20,000. Tinutuo niya rin.
Pinutok niya.
Gana na ospital.
Pero
Namatay nga.
Kinana.
Eh, na-trace din nila yung nag-comment na yun.
Ay, iba rin pala yun.
Hindi niya naman daw akalain na totohanan niya.
totohanan niya.
Yung pira mo ba naman ng 20 mil? Ang tanaw.
Eh, paano kung hindi?
Ano nakat mangalngal tayo buto? Ay buto.
Hindi.
Ging ko niya.
Palambutin niya muna ah.
Paano siya nakakasiguradong ano,
Kahit na palambot.
Kaya nga, bayaran siya.
babayaran siya?
Kahit na palambutin mo. Inapang mo, kunwari ka lang. Hindi na binayaran ka.
What if kung lang, nang titrip lang na nag-comment? Hindi. Namatay siya ng walang kabuluhan.
Ano? Titudak pa.
Ang mga kayo pa. Na, sana all sarap ulam nyo ah. Katakas kayo ah.
Sabi ng Tiligaya, oh, ubusin niya daw itong karne.
Oh.
<laughs> Hindi daw siya magtayo.
Ubusin mo ah. Tama.
Sabi niya,
Hindi ka na magtayo, hindi ka na rin makakuan dyan. Last mo na yan.
Tama talaga.
kaya may panghalo tayo sa munggong kung may matira eh. <laughs>
Sa mga pasaway.
Isang slice ko na lang.
Sino yung mga tao dun sa kubo?
Ang dami. Baka yung mga magtanim.
Tubo na.
Ay, dito sa suro.
Baka magtanim sila hane, kaya?
Magkain na kaya?
Oo.
Si GB ka din, na madanagan ng kuwaraw.
Bakit?
Bakit?
Nagaduting na nagay. Na!
Oh.
Hindi na magserde nga.
Sitaw? Sitaw?
Oo, tsaka yung atay na ano, manok. Dinurog-durog ko yung atay ng manok.
Gusto niya nga.
Nagustuhan niya.
Kuha, nalamang ka.
Malasa. Kahit ako gusto ko yung
Yeah.
Talagang si pang ano eh, hindi na siya maglayo sa akin. <laughs>